So ayan mga guys, umagang umaga, traffic na naman dito. Ayan, sa bayan ng Lupi. Bayan ng Lupi naman mga katambay Bicol to. Ayan, simula dito sa Belcruz. Ayan. Barangay Belcruz. So grabe. Traffic na traffic naman mga katambay Bicol, oh. So yung pong galing Maynila to galing Bisaya papuntang Bicol. Ayan mga katambay Bicol, oh, grabe. Talaga maranasan nyo naman na traffic. Matindi-tinding traffic na naman to. Napakahaba. Ayan oh. So mga katambay Bicol, oh, grabe oh. Grabing haba na naman ng traffic na to. Ayan. Dito ito mga guys sa Maharlika Andaya Highway. Ayan. Bayan ng Lupi. Ayan, umagang umaga. So magdamag mga guys na traffic to. Ayan, kung mapapansin nyo mga katambay Bicol, oh. Grabe, magbaon na talaga yung matindi-tinding pasensya. Kasi palaging nagta-traffic dito sa bayan ng Lupi. Yan oh. Haba ng traffic, grabe. So napakahaba ng traffic. Ayan, nandito na tayo sa Barangay Colacling. So kung mapapansin niyo mga katambay Bicol, ayan oh. Talagang heavy heavy traffic. Grabe oh, walang galawan. Ayan, walang galawan yung mga sasakyan. Grabe oh. Dito po ito sa Barangay Colacling, simula Barangay Colacling, galing taas ng Belcruz sa bayan ng Lupi. Kung mapapansin nyo, talagang matindi yung traffic. Ayan, yung galing pong Maynila to galing Bisaya papuntang Bicol. Talagang makakanasan nyo mga katambay Bicol, matindi-tinding traffic oh. Ayan po. So talagang grabe oh. Grabing traffic to ngayong umaga. Grabing haba ng traffic. Yan oh. So walang ano, walang humpay. Haba. Grabe oh.
Napakatinding traffic dito sa bayan ng Lupi. Kasi mga katambay Bicol, yung ginagawa ditong mga kalsada at mga bumagsak na kalsada. So yun ang nagkikis ng matinding traffic. Grabe. Talagang, ayan, kung mapapansin nyo, napakahaba. Napakahaba ng traffic. Yan o. So galing dun, mga katambay Bicol, sa dulo. Talagang matinding traffic to. Ayan. Lahat ng nasasakupan ng bayan ng Lupi. So ganito mga guys, mga katambay Bicol, yung makakanasan yung matinding traffic. So yan, punta pa tayo dun sa pinakadulo. So paraanin natin muna to kasi nako, one way lang. Sabi mga katambay Bicol, oh, talagang matinding traffic na naman to. Ayan, walang galawan yung mga sakyan. So tinatahak natin mga guys ang papuntang Bicol, papuntang bayan ng Lupi. So galing na tayong Barangay Colacling to Belcruz. Ayan, kung mapapansin mga katambay Bicol, walang galawan. Talagang heavy traffic yung sasakyan. Walang galawan, oh. Grabe. Matindi-tinding traffic to. Ayan. So may mga nag-a-assist na mga pulis. So laking tulong din ng mga pulis natin at mga Bureau of Fire na nagbabantay dito. Grabe oh. Talagang haba ng traffic. Matindi-tinding traffic to. Yan. Grabe oh. Matindi to. Talagang walang humpay na traffic. Ayan, Bicol to Manila, mga katambay Bicol. Asahan nyo na yung matinding maranasan yung traffic. Ayan. Grabe oh. Haba ng traffic.
Grabe! Talaga! Walang humpay! Grabe, oh! Woo! Talagang matinding traffic to. Ayan, mga Katambay Bicol. So, ipinapakita ko po sa inyo, talagang yung babiyahe ng Bicol to Manila, so magbaon na po kayo ng mga diaper. Ayan, gamot, pagkain, tubig. So, ganito po yung makikita nyo ditong matinding traffic. Sir, good morning po. Ayan, oh, grabe, oh. So, ito naman, mga guys, grabe na naman ang traffic dito. Ayan, sa bayan ng Lupi. So, galing tayo doon sa pinaka-boundary ng bayan ng Lupi. Ayan, Barangay Belcos, ayan, Barangay Colacling. So, hanggang dito, mga guys, sa Manangli. Ayan, Katambay Bicol, bossing. So, mapapansin nyo, mga guys, grabeng haba ng traffic talaga. Ayan, oh. Grabe. Talagang matindi-tinding traffic to. Oh. Grabeng traffic to, mga Katambay Bicol, oh. Ayan. Panibago na naman tong traffic. Walang humpay. Haba. Buong nasakupan ng bayan ng Lupi. So, ganito yung maranasan yung traffic. Ayan, oh. Napakahaba. Napakahabang traffic. Matindi. Yan. Grabe, oh. Matindi-tindi to. Talaga, walang humpay. Ay. Walang humpay na traffic. Matindi, walang galawan. Ayun, layo. Grabe, oh. Grabe. Talagang matinding traffic to, mga Katambay Bicol. Makakanasan nyo na naman ngayon. Ayan, oh. Ayan. Grabe.
So magbaon na po kayo ng matindi-tinding pasensya pag ganito maranasan yung traffic. Grabe oh. So may nasiraan pa yata dito. Malapit sa, ayan, sa may Tuyo. Ayan, sa Barangay Manangli. Oh, may nasiraan pa yata. Sir, good morning po. Grabe oh. Diyan, grabing haba ng traffic. Oh, mga Katambay Bicol, ayan, nandito na naman tayo sa Barangay Manangli. Nandito na tayo sa Barangay Manangli. Galing tayong boundary ng Lupi to Ragay. Hanggang dito sa Barangay Manangli. Ayan, kung mapapansin nyo mga guys, may makikita kayong tuyo sa likod natin. Ayan oh, mga Katambay Bicol oh. So napakahaba. Ayan, hindi natin alam lang kung hanggang saan pa itong mga sakyan na to. Kasi nandito tayo sa Barangay Manangli. Ayan, yung babiyahe pong papuntang Bicol to Manila. So magbaon na po kayong matindi-tinding pasensya. Ayan, magbaon na kayo ng tubig, pagkain, diaper, grabe, gamot. Ito po ang mararanasan nyo ditong matindi-tinding traffic. Ayan oh. Grabe mga Katambay Bicol. So kung babiyahe kayo talaga ng papasok kayo ng Andaya Highway, Maharlika Andaya Highway. So, papuntang Bicol to Manila. Ito mga guys ang mararanasan nyo. Grabe. Matindi-tinding traffic. Ayan, may tuyo sa likod natin. Talagang tutuyuin talaga kayo. Ayan, tutuyuin talaga kayo sa biyahe. Matinding traffic ang mararanasan nyo. Grabe oh. So, ayan, ipinapakita natin mga guys yung update natin ngayong araw na to. So, kahapon, grabe. Ayan, grabing traffic. Ayan, napakahaba, walang humpay. So, punta naman tayo dun sa dulo. Ayan, palabas dito sa Barangay Manangli, papuntang bayan ng Sipocot, kung ano ang haba nitong mga sasakyan na to. Walang tigil, heavy heavy duty talaga. Ayan oh. Hanggang doon sa dulo ng Barangay Manangli oh, paakyat. So ayan mga Katambay Bicol oh, grabe. Talagang makakanasan yung traffic. So nandito tayo sa Barangay, oh, Manangli. So Barangay Manangli. Ayan, lahat na nasakupan ng bayan ng Lupi. So ito ang makakanasan yung matinding traffic mga Katambay Bicol oh. Talagang, yeah, grabe oh. Woo! Matinding traffic. Ayan, so magbaon na kayo ng matindi-tinding pasensya. Ayan.
Up! Shout out! Matindi-tindi! Ayan! Yung saging nyo! Ayan yung saging, hinog na! Ayan, hinog na yung saging! Grabe! Grabe traffic to! So yung mga babiyaheng Bicol to Manila, so kung mapapadaan kayo sa barangay, sa bayan, Andaya Highway. Ayan, Maharlika Andaya Highway. Ganito mga guys ang mararanasan yung traffic. Matindi-tinding traffic. Yan o. So palabas tayo mga guys ng papunta tayong bayan ng Sipocot. So ayan, talaga napakahaba ng traffic oh. Napakahaba ng traffic. Matinding traffic to. Ayan, Barangay Manangli, hanggang dito sa Barangay Manangli. Grabe oh. Matinding traffic to, walang humpay. Yan. Grabe na naman. Haba. Grabe oh. Talagang matinding ano to. Ayan, mapapasabak talaga yung mga KatambayBicol sa traffic. Ayan. Grabe oh. Napakahaba.
Yun o. Woo, grabeng traffic to. Talagang matindi-tindi. Ayan, yung mga baboy, talagang grabe na. Oh. Grabe, grabe, heavy traffic. Ayan. Mahaba. Grabe, oh. Woo! Walang humpay. Grabeng traffic to, mga KatambayBicol. So talagang, ayan, mapapasabak kayo sa tindi ng traffic. Oh, shout out! Grabe oh, grabeng traffic, mga idol, mga KatambayBicol. Ayan, matinding traffic ang mararanasan nyo. So nandito na tayo sa Barangay Taisan. Ano na to? Sakop na to ng bayan ng Sipocot, oh. Ayan oh. Barangay Taisan, oh. Ayan, so grabe. Grabe mararanasan yung trapiko. Palabas na tayo ng papuntang bayan ng Sipocot. So ganito pa rin. Ayan, napakahaba. Oh, yan oh. Grabe. Grabeng traffic to. Walang humpay. Ayan yung mga baboy. Yung mga kargang baboy, oh, nag-iyakan na. Boss, shout out. Grabe. Up.